Pag ako naging asawa mo.
Huwag mo akong dinidilaan, ha.
Konti na lang kaming lumulunok. Maling tao pala yon.
Hindi man ako kasing ganda ng iba.
Ayoko na. Nakakasawa.
Nakita kita, may kasama kang ibang lalaki. May kabit ka.
Ikaw ha? Niloko mo ko?
Bakit? Anong kasalanan?
Okay lang kung pangit tayo sa kwento ng iba. Ang mahalaga, mas pangit yung nagkwento.
Umamin ka. May babae ka, no?
Dito na nga lang ako sa bahay, eh. Pagdududahan mo pa.
Nakakapagduda eh. Kasi ang schedule natin, Monday, Wednesday, and Friday. Pero ngayon, kahit ni isa, wala na.
Sino ba gaganahan yan? Narinig tayo ng mga kapitbahay natin. Kasi pag binibilisan ko, sobrang ingay mo.
Huwag mo akong dinidilaan, ha. Baka pag ikaw dinilaan ko, wow, sabihin mo.
Shit, isa pa nga.
Psst, tara, laro na ulit tayo.
Ayoko nang makipaglaro sa'yo. Huh? Masakit kang maglaro.
Ito naman, biro ko lang naman yun eh.
Biro lang ba yun? Eh baon na baon.
Ate, alam mo ba, ang ibon ko? Napakabait. Tahimik lang.
Hindi ba magagalit ang ibon mo kung hahawakan ko ang itlog niya?
Hindi. Agay! Gusto pa nga niya. Sa pugad mo.
Oh, shit!
Konti na lang kaming lumulunok. Tapos, sasayangin mo pa ako.
Babe? May tanong ako.
Ano yun?
Anong grade ka ba nung nagpatuloy ka?
Grade 5 na ata yun eh. Oo, tama. Grade 5, grade 5.
Ah, oo kasi grade 6 eh.
Maaaring hindi ikaw ang unang babaeng minahal ko. Pero, sinisigurado ko sa iyo, ikaw ang huling babaeng hahawak ng talong ko.
Bakit ka binubuli sa labas? Binabatukan ka na, hindi ka man lang lumalaban?
Nagpapakumbaba lang ako. Alam mo naman pag ako nagagalit eh. Kilala mo naman ako, di ba?
Oo nga eh. Natatakot nga rin ako pag nagagalit ka. Nanlilisik kasi mga mata mo eh.
Yun din ang mararamdaman nila pag once na nagagalit ako. Huwag lang nila ako saktan dahil pati birthday nila, babaguhin ko. Hindi ako nagpapaapi.
Bakit parang may iniindang sakit ka sa likod mo? Patingin nga. Patingin nga ng likod mo.
Wala, wala nga. Wala namang sakit eh.
Sa likod, patingin. La, ba't ang daming pasa ng likod mo? Sinaktan ka nila?
Konti.
Unti ba yan? Ang daming pasa ng likod mo, oh. Malamang binago mo birthday nila. Sinaktan ka eh. Ano na ba birthday nila ngayon?
Ganun pa rin.
Akala ko baguhin mo birthday nila kasi sinaktan ka.
Ang dami nila eh.
Hello?
Ikaw ba ang boyfriend ng anak ko?
Ay, opo, tita.
Hiwalayan mo na ang anak ko at wala namang nangyayari sa inyo.
Hindi po po pwede, tita.
Anong hindi pwede?
Hindi po po pwede na ipakita namin sa inyo na may nangyayari sa amin.
Niligawan ka sa chat, sinagot mo rin sa chat. Oh no! Nasaan ang love doon? Ah, nasa signal.
Saan ka pupunta?
Tatae. Sama ka?
Sinungaling!
Sige, susubo ko. Pero ulo lang ah.
Ayoko, gusto ko lahat.
Lo! Pati itlog!
Oh, anong ginagawa mo?
Ah, nag-drawing, Han. Alam mo naman, magaling ako mag-drawing. Kaya anong ipapadrawing sa akin, nagagawa ko. Kahit ilang minuto lang, saglit lang, nakukuha ko kaagad yan.
Ganun kabilis? At ganyan ka kagaling mag-drawing?
Oo naman, Han. Wala ka atang tiwala sa akin eh. Kahit ano ipapadrawing sa akin, kahit gaano kahirap, dodrawingin ko yan.
Hindi naman sa ganun. Nagulat lang ako na magaling ka pala mag-drawing.
Alam mo, baka ako nga ang tatanghaling pinakamagaling mag-drawing sa buong mundo eh.
Paano mo mapapatunayan yan sa mga tao na magaling ka mag-drawing? At ikaw nga ang may gawa sa drawing niyan.
Han, wala kang tiwala sa akin eh. Gusto mo magdodrawing ako habang naka-live sa lahat ng social media?
We, hindi nga.
Oo.
Minamalit mo ata ako eh. Gusto mo, videohan mo ako, mag-drawing ako ng live.
O sige. Etong bond paper, oh. Bibidyohan na kita na naka-live.
Anong dodrawingin ko?
Ito ang dodrawingin mo, oh. Oh, ba't mo tinapon yung pagdodrawingan mo?
Ang liit ng papel na binigay mo eh. Tapos ang paper drawing mo sa akin, ang laki.
Hindi ba kasya doon?
Short bond paper lang binigay mo sa akin eh. Tapos yung ipapadrawing mo sa akin, kasing laki ng plato.
Paano kita magugustuhan eh? May edad ka sa akin.
Mayaman ako. Bibigay ko sa'yo bahay, kotse, at pera. Mahalin mo lang ako.
Alam mo, mahal na kita.
May pruweba akong may relasyon kayo ni Kumare.
Anong pruweba sinasabi mo?
Nakita kong suot ni Kumpare brief mo kagabi nung nagtagpo kami.
Hoy, magaling na lalaki. Kinakausap pa kita, walang hiya ka.
Walang hiya ka din.
Tanga.
Tanga ka din.
Bobo.
Bobo ka din.
Supot.
Ayoko na sa'yo, manloloko ka.
Ha? Bakit?
Nakita kita may kasama kang ibang lalaki, may kabit ka.
Hindi kita niloloko. Yung nakita mong kasama ko, yun ang asawa ko. Nakalimutan mo na ba? Ikaw ang kabit ko?
Hoy! Alam mo, sumusubra ka na. Nang babae ka na naman, ano?
Anong ng babae? Wala ah.
Naalala mo dati? Nasobrahan ka sa ana-ana? Nagiging makalimutin ka? Pero nung itinigil mo, nawala. Tapos ngayon, bumalik na naman. Kaya hindi ka makapagsinungaling sa akin.
Hindi ako nagsisinungaling sa'yo. Wala akong babae, okay?
Sige nga. Kung wala kang babae, ano ang pangalan ko?
Cherry White.
Kita mo?
Habang naglalakad siya, biglang bumuhos ang napakalakas na ulan. Pero ang nakakapagtaka, hindi man lang nabasa yung buhok niya. Alam niyo kung bakit?
Bakit?
Kasi kalbo siya. <laughs>
Takot sa aso. Pero nung dinog style,
Oh my God!
tuwang-tuwa.
Hello?
Hello. Mahal. Tapos na ang kontrata ko.
Talaga, mahal?
Of course naman, mahal.
Mahal, mag-extend ka pa ng kontrata mo.
Bakit naman, mahal? Imiss ko na kayo ng anak natin.
Wow. Sorry, mahal. Pero, hindi pa kasi tapos bayaran ang motor ni kumpare. Ah, itay. May sasabihin po sana ako sa inyo ni inay.
Ano yun, anak?
Buo na po ang desisyon ko.
Okay.
Gusto ko na pong manirahan mag-isa.
You serious? Abay, maganda yan. Hayaan mo't susuportahan ka namin ng nanay mo sa desisyon mong yan.
Salamat po. Siya nga po pala, itay. Nasa labas na po lahat ng gamit niyo ni inay. Makakaalis na po kayo.
Gusto mo akong umungol?
Oh my God!
Isagad mo.
Babe, ba't wala tayong pagkain sa mesa?
Di ba sabi mo noon, makita mo lang ako, busog ka na.
Han, may nagreklamo sa barangay, galit na galit. Ano bang ginawa mo? Ha?
Sila na nga yung nakisuyo sa akin eh. Sila pa yung galit?
Bakit? Ano ba nangyari?
Nakisuyo sila. Nahawakan yung bird.
Oo nga naman, tama naman. Pero bakit sila nagagalit sa'yo? Pero ang ikinagagalit daw talaga nila ay yung nabitawan yung ibon. Galing pa naman daw sa ibang bansa, ang mahal pa naman nun. Pero bakit mo binitawan?
Hindi ko binitawan ang ibon. Sila yung nagbitaw.
Eh di ba nga pinahawakan sa yung ibon? Paano sila yung nakabitaw ng ibon ay ikaw yung may hawak ng ibon?
Bird lang ang hinawakan ko. Nung hinawakan ko yung bird, nabitawan nila yung ibon.
Tika, tika, tika. Ang gulo mo eh. Hawak mo na yung bird, di ba?
Oo.
Eh, paano nila nabitawan yung bird? Eh, ikaw na nga yung mismong may hawak.
Hindi. Ang ibon hawak nila. Ang bird pinahawakan sa akin. Nung hinawakan ko ang bird, nagulat yung lalaki. Kaya nabitawan yung ibon.
Ang gulo mo eh. Bird at ibon, isa lang yan. O sige, yung ibon, hawak ng lalaki.
Oo.
Ang bird saan nakalocation bago mo hinawakan?
Sa ilalim ng brief. Bird yun, di ba?
Ang likot talaga ng kamay mo.
Ang alam ko, matagal ng tigok yung bird. Pinahawakan nila sa akin para lang pagbintangan ako. Malinis ang konsensya ko.
Malinis yung konsensya. Paano mo nasabi na matagal ang tigok yung bird?
Matigas na eh.
Mas masarap talaga yung itlog na bata pa.
Kasi maputi na, makinis pa. Hindi gaya ng itlog ng iba dyan. Maitim na, kulubot pa.
Han, i-my day mo naman ako. Kahit minsan lang.
Hay nako. Hindi ako nagsasama ng My Day. Makapanood na nga lang muna ng TV.
Dahil hindi isinama sa My Day, lalaki, umano'y sinaksak ng kanyang girlfriend, patay. Hindi akalain ng isang lalaki na dahil
Han, picture naman tayong dalawa, oh. Pang My Day lang.
kanyang karelasyon.
I love you.
Alam mo, be, ang pagmamahal ko sa'yo, parang iniipon ko sa bangko.
Oo, talaga ba, Bi? Lalo ba nadagdagdagan?
Paubos na.
Maling tao pala yon.
Paano masabi?
Ginalingan ko pa naman.
Gago!
Kapag ako naging asawa mo, hindi kita papaulamin ng asin. Hanggat may asukal.
Maricar, ano zodiac sign mo? Sa akin, cancer. Ah, ano sa akin, ulcer? Ha? Bakit ulcer? Cancer nga sa'yo eh, malala. Uy, walang ulcer na zodiac sign. Tumahimik ka, bird ako.
Kapag sinabi ng jowa mo na ikaw ang kanyang pahinga, tanungin mo rin kung kanino ba siya napagod.
Wow! Ang ganda-ganda natin ngayon ah.
Sa ngayong araw na to, pang-sampu ka na na nagsabi niyan.
O yun naman pala eh. Bakit ka malungkot? At asana yung siyam na pumuri sa'yo?
Pinatigok ko na.
Eh, bakit?
Sinungaling eh. Kasi kung maganda ako, dapat maraming nanligaw sa akin. Pero walang nanligaw kahit na isa eh. Pinuri mo rin ako, di ba?
Ay, hindi ah. Di ako kasali dyan. Dadamay mo pa ako.
Par, nakita mo ba yung magsyota doon sa swimming pool ng mga bata?
Oo, bakit?
Ang sweet nila, no?
Kuya mo eh.
Tapos nung lumusong ako doon sa swimming pool ng mga bata, nalunod ako.
Ha? Paano ka malulunod? Yan babaw-babaw nun.
Nalunod ako sa inggit.
Hindi man ako kasing ganda ng iba.
kaya ko namang magpatirik ng mata.
Ayoko na. Nakakasawa na mag-TikTok. Puro na lang kayo likes at comment. Wala man lang nagsabing crush ako.
Ayaw mo ba talaga sa akin?
Pwede naman tayong maging magkaibigan.
Gusto ko, mas higit pa dun.
O sige, simula ngayon, magpinsan na tayo.
Ano ba talaga nangyari sa'yo? Bakit palagi mainit ang ulo mo? Ang hirap mong pasayahin.
Ikaw may kasalanan nito eh. Kung bakit ako ganito.
Ako na naman? Sa tuwing nagagalit ka, ako may kasalanan? Ano ba talaga gawin ko para lumiwalas yung mukha mo? At para naman lumaki yung ngiti mo?
Gusto mo lumaki ngiti ko? Palakihin mo muna yung sayo. Ngayon alam mo na.
Kung ako ang jowa mo, aalagaan kita tulad ng halaman. Didiligan kita ng 3 beses sa isang araw.
Ikaw ha? Niloko mo ko?
Bakit? Anong kasalanan ko?
Nangako ka sa mama ko? Pero anong ginawa mo? Magsampung taon na tayo, hindi mo pa rin ako pinakasalan.
Ano? Sa mama mo ako nangako, hindi sa'yo. Ikakasal na nga pala kami bukas. Invited ka, ah. Ano na naman pinagsasabi mo sa mga magulang mo, ha?
Binulong ko lang yun sa mama ko at nakatago pa kami. Narinig mo pa?
<laughs> 13 di pa ang layo niyo mula sa akin. Kahit yapak ng paa mo, maririnig ko, ganun kalakas ang pandinig ko.
Oh? Talaga lang ha? So, sino yung babae inakbayan mo papasok ng hotel kagabi?
Ha?
Akala ko ba malakas pandinig mo? Ang lapit ko lang sa'yo. Ba't di mo naririnig?
Biglang humina yung pandinig ko, ah. Kanina lang, ang lakas-lakas ng pandinig ko. Humina to, ngayon lang.
Sir, ano po hanap niyo?
Yung masikip.
Maluwag ako.
No, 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 no.
Bakit kaya ako maitim? Mama't papa ko maputi naman.
Pati ba naman ganyang bagay, hindi mo alam?
Sabihin mo na naman na nasasalisihan at anak ako ng kapitbahay. Alam ko na yung isasagot mo.
Paano hindi ka iitim? Ginawa ka ng mga magulang mo na walang ilaw.
Siya nga pala, bakit nga pala ikaw maputi?
Ang tatay ko kasi pag gumawa, gusto niya nakikita lahat. Kaya kailangan may ilaw. Kaya tingnan mo ko, maputi.
Ganun ba?
Teka, saan ka pupunta?
Pupuntahan ko yung best friend mo.
Bakit ano gagawin mo doon?
Uulitin lang namin yung ginawa namin kanina. Wala kasing ilaw yun eh. Baka kasi mabuntis eh. Itim yung magiging kalabasan ng anak namin.
Gabi-gabi ka na lang late umuwi. Nagsasawa na ako sa'yo. Buti pa, maghiwalay na tayo.
Ah, hahamunin mo ako ng hiwalayan? Sige! Hiwalay tayo. Bibi, kanino ka sasama?
Kay Mama!
Clarky, kanino ka sasama?
Kay Mama!
Aubrey, kanino ka sasama?
Kay Mama!
Sige! Sama-sama tayo kay Mama!
Ay, sa akin ka din pala sasama?
Han, bakit hanggang ngayon, hindi ka pa rin nagpatuli?
Andiyan ka na naman eh. Ako na naman yung nakita mo. Bakit mo kasi ako pinipilit magpatuli? Ayaw ko nga kasi masakit.
Pag inaano mo kasi ako, kinakabagan ako eh.
Paano mo nasabing ako may dahilan kung bakit ka kinakabagan?
Kasi sinubukan namin ni kumpare. Okay naman, hindi naman ako nauutot. Hindi kagaya sa'yo, utot ako ng utot eh.
Ano ba ang pinagkaiba ng masarap at maganda? Eh parehas naman ako yan.
Sorry.